And tonight, isang epic battle ang magaganap sa pagitan ng mga batang-batang singers at ang young at heart na ating showbiz reporters. Ang ating unang team, tinaguriang Monsters of P-Pop. Please welcome Vision! Pinangungunahan ng main dancer at youngest member ng group, Patrick Rocamora. What's up, Patrick?
Hello po.
Patrick, welcome to Family Feud.
Thank you po.
Patrick, introduce mo nga yung mga makakasama mo ngayon.
Ah, yes, of course. Ito ang aming main vocalist at songwriter. Walang iba kundi si Franz.
What's up, friends?
Pogi, ang pogi, ang pogi. At syempre, hindi magpapatalo ang aming visual at ang pinakamalakas sa karisma sa aming grupo. Walang iba kundi si Vince.
What's up, Vince?
You know, sinargyuhan tayo. Syempre, hindi magpapatalo tong tropa ko. Ang aming lead rapper and ka-roommate ko to eh. Walang iba kundi si Sam.
What's up, Sam? What's up, Sam? Patrick, balita ko may bagong single ang Vision na pinamagatang Agila.
Yes po!
Tungkol saan ang kantang Agila?
Ang Agila po tungkol sa pagiging proud bilang isang Pilipino and pagkamit sa mataas na pangarap and of course, just being free.
Wow, we would like to hear that. Kasama nila ang member nilang si C13. Thank you, thank you, of course, and good luck, Team Vision. Nice one, nice one, guys. Grabe. Ito naman, kilalanin naman natin ang inyong opponents. Sila po ay ang newly elected officers ng grupong pasimulo sa long-running Star Awards for Movies, Star Awards for TV, Star Awards and Music. Siyempre kasama na rin dyan, wala pong iba kung hindi ang ating mga kaibigan ng Philippine Movie Press Club. Ang kanilang team captain, veteran entertainment journalist, publicist, at siyempre, advocate ng Philippine cinema. Nako, mahal na mahal po niya ang pelikulang Pilipino sa lahat ng festivals. Memorize po niya. Mula A to Z, please welcome the newly elected president of PMPC, Mr. Mel Navarro.
Thank you, Dong.
Thank you, Joey. Thank you for having us.
Mel, welcome, welcome.
Thank you, thank you. Maraming salamat.
Mel, bago tayo mag-umpisa, sino-sino? Pakilala mo naman ang kasama mo ngayon.
Of course, nandito ang ating mga kasamahan sa PMPC. On my left is Fernando Guzman, the Vice President at radio show host din siya ng EPAL. Ano ba ang EPAL?
Ito pala ang latest.
Ito pala ang latest. So, Kuya Fernan, ano ba ang latest?
Marami kung sino-sino na tayo. <laughs> Marami, baka maubos ang oras.
<laughs> Okay.
Oh, di ba?
Baka maubos. Okay.
Oh yeah, after Fernando, we have the outgoing president and now the auditor, si Rodel Fernando.
Hi, Kuya Rodel.
Hi, Don! Hi!
And last but not the least, our one of the board of directors, Francis Simeon.
Franz, good to see you again.
Good afternoon, mga kapuso!
Wow. Franz, ano ba mga sabi mo sa mga kalaban ninyo na medyo mas bata-bata ng konti? <laughs>
Oo nga eh. Pagbigyan niyo na kami.
Alam ko naman na ibibigay niyo ang inyong todo. Kaya, Mr. President, good luck together with all the officers, PMPC, Vision, up to 200,000 pesos ang pwedeng mapanalunan. Kaya eto na, let's play round one. Patrick and Mr. Mel, let's play round one. Come on. Nag-survey kami ng 100 Pinoy. The top 6 answers are on the board. Kung ikaw ay action star, dapat magaling kang blank. Mel Navarro.
Tumalon.
Tumalon. Ang sabi ni Kuya Mel ay tumalon. Yan, nandyan. Kung ikaw ay action star, dapat magaling kang blank.
Siyempre, dat bumaril.
Bumaril. Aha. Nandyan ba ang bumaril? Alright, mas mataas. Patrick, pass or play?
Siyempre, play.
Okay, let's go play round one. Franz, kung ikaw ay action star, dapat magaling kang blank.
Makipagsuntukan.
Ayan. Fight scene, suntukan, nandyan ba yan? Siyempre, top answer. Vince, kung ikaw ay action star, dapat magaling kang
Magaling kang tumambling.
tumambling. Kung merong talon, merong tumbling. Nandiyan ba yan? Hanep. Sam, kung ikaw ay action star, dapat magaling kang blank.
Umilag.
Umilag, siyempre sa mga suntok. Nandyan ba ang ilag? Wala. Patrick, kung ikaw ay action star, dapat magaling kang
Sumalo na sila.
sumalo. <laughs> Hindi, para, di ba? Para sina Jackie Chan, sinasalo nila yan.
Hindi, siyempre.
O.
Yeah, oh, di ba?
Sumalo. O, Ramon Revilla, sumasalo ng bala. O, dahil may anting-anting. Franz, kung ikaw ay action star, dapat magaling kang blank.
Sa martial arts.
Sa martial arts.
Meron, tama.
Kasi kung merong suntok, baka may sipa. Nandyan ba ang martial arts?
Mga rate. Karate talaga, ano, mga rate. Vince, kung ikaw ay action star, dapat magaling kang blank for the win. Isa na lang.
Siyempre, dapat magaling kang umarte.
Umarte. Nandyan ba yun? Umarte? Wala, wala pag-aarte, Sam. PMPC, this is your chance to steal. Franz, ano kaya? Kung ikaw ay action star, dapat magaling kang?
Tumakbo.
Tumakbo. Kuya Rodel? Ganun din? Lumipad. Kuya Sir Fernan?
Sumipa.
Sumipa. Okay. Kuya Mel, kung ikaw ay action star, dapat magaling kang ano?
Magaling ka pa rin umarte, hindi porke action star ka, hindi ka umaarte.
Oh! Oo nga naman. Pero nabanggit na yata yung acting. Nandiyan ba ang arte? Wala. Nasabi na. Kaya, alam niyo, pag nagsisteal kayo, kailangan nakikinig din kayo. Kasi nasabi na nila kanina yon.
Okay.
Oh, pero tama naman, dapat marunong pa rin talaga umarte. Alright, let's see. Ano kaya ang nasa number 6? Sumipa. Oo, di ba? Anyway, grabe. Ma-action agad ang round 1, pero bumida ang Vision. They now have 83 points. Pero di bale, kayang-kaya pong bumawi sa next round.